Mga lodi. Tunga sa putag bukid niyo, pasaan kog sin kay mag-atop ko sa payag nga akong kuan. Gabok na ra ba to kay isa ka buwan na siguan. Delikado na. Natunga sa putag lasang kay aron mahuman na. Ang kuan lang ron mga bilang dinis kay purti gyud taong ulan na. Wa gyud lang undang-undang ang ulan. Shout out ko sa akong mga amigo no ug mga idol lang ko sa laing dapit. Ug nangita mo moanha mo sa balay, wala jud ko sa balay. Kay ako karon diri nag-atop ko sa payag sa akong manghod. Kung pasensya gyud kayo ha. Kay di ko ka timan ninyo. Kinsa tong maana sa balay no. Pasensya jud kayo mo kay nako na pud sa lasang sa boundary sa Marawi City. Ang tagkuan ay sino ay oh. Maning pasensya na yun kayo mo dili ko ka tubangin nyo no. Ay no kadyot ra man eh. Thank you for watching. Apit sa matibas oh. Mga single na lang gabok, mga single lang gabok. Ayan. Mga single na. Ang harvest na. Ayun, may bagong tanim sa kabila. Ang tirik ng daanan na to ay wala ng ibang daan. Nagbugot-bot ng isa oh. Okay. Di pa daw natapos. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Yan, bagong tanim. Ayun, oh, bagong tanim. Ayan. Oo. Ayun sa kabila pala. Si Madam Auring. Wala, are. Ugma lang yun siya.
Vlog vlog dira na.
Ah.